Kumusta mga kaibigan, mga kapwa ko mangingisda? Ako ang inyong paboritong YouTuber at fishing expert. At nandito ako para ibigay sa inyo ang pinaka-accurate at practical na forecast sa kagat ng isda para sa dalawampu't walo ng Oktubre dalawang libo dalawampu't lima. Ngayong araw na ito ay siguradong magbibigay sa atin ng kakaibang hamon at pagkakataon sa pangingisda dito sa magandang Pilipinas. Kaya't humanda kayo dahil maniwala kayo sa akin, may mga sorpresa tayong matutuklasan. Sasagutin natin ang tanong kung kailan, saan, at paano tayo makakakuha ng magandang huli. Panatilihing nakatutok dahil malalaman ninyo kung bakit ang araw na ito ay maaaring maging isa sa mga pinakamagandang araw ng inyong pangingisda sa kabila ng ilang pagbabago sa panahon. Magbibigay ako ng mga sikreto at taktika na napatunayan na sa aking mga taon ng pangingisda na tiyak na makakatulong sa inyo. Huwag kayong bibitaw dahil sa dulo ng video na ito, kayo ay magiging handa upang harapin ang bawat hamon ng dalawampu't walo ng Oktubre. Mga kaibigan, halina't alamin ang mga detalyeng makakatulong sa ating susunod na fishing trip. Ngayon, dumako tayo sa pinakainaabangan ninyo, ang forecast ng kagat ng isda at kung paano natin masusulit ang bawat pagkakataon. Para sa araw na ito, na dalawampu't walo ng Oktubre, mayroon tayong ilang pangunahing uri ng isda na dapat nating pagtuunan ng pansin. Una, para sa mga mahilig sa sariwang tubig, ang tilapia. Sa aking karanasan, kapag nagtatapos ang tag-ulan at medyo bumababa ang temperatura ng hangin, ang tilapia ay madalas na nagtitipon sa mga mabababaw na bahagi ng lawa at ilog na may maraming halaman, lalo na kung saan may mga naligaw na insekto o maliliit na pagkain. Dahil sa maulap na araw at posibleng mahinang pag-ulan sa gabi, ang tilapia ay magiging aktibo sa paghahanap ng pagkain. Mas mainam na hanapin sila sa gilid ng mga kawayanan o sa mga ilalim ng kawayan kung saan mayroong lilim. Sa pangingisda ng tilapia, ang simpleng pamingwit na may float ay napakabisa. Gumamit ng maliit na kawil at pain na tulad ng bulate, tinapay o kahit simpleng small fry pellets. Ang isang maliit na trick, mga kaibigan, ay gumamit ng ground bait o pangakit na gawa sa pinagsamang tinapay at ilang patak ng vanilla extract upang mas mabilis silang lapitan. Pangalawa, para sa mga nasa dagat o bunganga ng ilog, ang maya-maya or snapper.
Dahil sa mainit na temperatura ng tubig na umaabot sa dalawampu't siyam na degrees Celsius, ang maya-maya ay magiging aktibo, lalo na sa mga bahaging may rocky bottoms or sa paligid ng mga korales. Ang medyo maulap na panahon ay pabor din sa kanila dahil hindi gaanong mainit ang ibabaw ng tubig na nagpapahintulot sa kanila na lumapit sa mababaw na bahagi upang maghanap ng pagkain. Sa mga panahong tulad nito, masarap gamitin ang bottom fishing na may live bait tulad ng hipon o maliliit na isda. Kung gumagamit kayo ng artificial lures, subukan ang mga soft plastics na may kulay na katulad ng mga isdang pagkain nila. Tandaan, ang maya-maya ay matatalino, kaya't kailangan ng pasensya at tamang presentation ng inyong pain. Pangatlo, hindi natin pwedeng kalimutan ang talakitok or trevally. Ang mga isdang ito ay kilala sa kanilang lakas at bilis. Sa pagtatapos ng tag-ulan, mas aktibo sila sa mga bunganga ng ilog o sa mga lugar kung saan nagtatagpo ang sariwang tubig at alat. Ang pagkakataon ng mahinang ulan sa gabi ay maaaring maging dahilan upang lumabas sila mula sa malalim at maghanap ng pagkain sa ibabaw ng tubig, lalo na kung mayroong maraming maliliit na isda. Ang topwater lures tulad ng popper or walker ay napakabisa para sa talakitok. Kung gusto ninyo ng mas simpleng paraan, subukan ang casting na may metal jig o malalaking spoon lures. Hanapin ang mga lugar na may current o daloy ng tubig dahil dito sila madalas nag-aabang ng biktima. Pang-apat, para sa mga may tiyaga at uh, gustong humuli ng matamis na isda, ang hito or catfish. Ang hito ay mas aktibo sa mga madidilim at murky na tubig, kaya't ang maulap na panahon at ang posibilidad ng pag-ulan sa gabi ay pabor sa kanila. Hanapin sila sa mga mabababaw na bahagi ng ilog o lawa na may maraming putik, sa ilalim ng mga ugat ng puno o sa mga lugar na mayroong maraming debris. Ang simpleng bottom rig na may mabigat na sinker at pin na tulad ng bulate, atay ng manok o chicken intestines ay napakabisa. Mayroon silang malakas na pang-amoy, kaya't ang mabahong pain ay siguradong makakaakit sa kanila. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga kondisyon na nakakaapekto sa ating pangingisda. Para sa dalawampu't walo ng Oktubre, dalawang libo dalawampu't lima, ang panahon sa Pilipinas ay medyo magulo, na tipikal sa pagtatapos ng tag-ulan. Ang temperatura ng hangin ay inaasahang maglalaro mula sa pinakamababang dalawampu't anim na degrees Celsius hanggang sa pinakamataas na tatlumpung degrees Celsius.
May pagkakataon ng maulap na araw at mahinang ulan sa gabi na may apatnapu't limang porsyentong tsansa ng ulan sa araw at animnapu't limang porsyento sa gabi. Ang humidity ay nasa walumpu't pitong porsyento na magpaparamdam ng bahagyang pagkabasa sa hangin. Ang presyon ng atmosfera ay maaaring bahagyang bumaba dahil sa mga pag-ulan at ito, mga kaibigan, ay isang salik na nagpapagulo sa isda na nagiging sanhi upang sila ay lumipat sa mas malalim na bahagi. Subalit, kapag nagiging matatag ulit ang presyon, kahit maulap, mas magiging aktibo ulit sila. Ang temperatura ng tubig sa ating mga karagatan ay mainit pa rin na nasa average na dalawampu't siyam na degrees Celsius. Ang mainit na tubig ay nagpapanatili ng mataas na metabolismo ng isda na nangangahulugang mas madalas silang kumakain. Ito ay isang magandang balita para sa atin, lalo na sa mga gustong mangisda sa dagat. At ang buwan, sa dalawampu't walo ng Oktubre, ang fase ng buwan ay umaaraw na singsing or waxing crescent na may tatlumpu't walong porsyentong liwanag at papalapit na sa first quarter. Sa mga pamahiin ng mga mangingisda, ang waxing crescent ay karaniwang itinuturing na fair to good na panahon para mangisda. Hindi man ito ang new moon o full moon na may pinakamalakas na tides. Ang papaliwanag na buwan ay nagbibigay ng sapat na liwanag sa gabi na maaaring makaapekto sa paghahanap ng pagkain ng isda. Ang kaunting liwanag sa gabi ay maaaring magpaaktibo sa mga nokturnal na isda at maging dahilan upang ang iba ay maging mas maingat. Sa pangkalahatan, ang aktibidad ng isda sa Pilipinas sa panahong ito ng Oktubre na papatapos na ang tag-ulan ay masasabing katamtaman hanggang sa mahusay. Ang mga sariwang tubig ay medyo malinaw na matapos ang malalakas na ulan at ang mga isda ay nagsisimulang lumabas mula sa kanilang pinagtataguan. Ang mga predatory na isda ay magiging mas aktibo sa paghahanap ng biktima. Ang panahon na maulap at may pag-ulan ay maaaring maging pabor sa ilang uri ng isda tulad ng tilapia at hito, habang ang maya-maya at talakitok ay patuloy na maghahanap ng pagkain sa mga estruktura sa dagat. Kaya't ang aking pangkalahatang pagtatasa sa kagat ng isda para sa dalawampu't walo ng Oktubre ay katamtaman hanggang sa mahusay. May mga pagkakataon para sa magandang huli, lalo na kung alam mo kung saan hahanapin at anong pain ang gagamitin.
Kaya mga kaibigan, ni Buntot ni Kaliskis, sana ay nakatulong ang ating forecast ngayong araw. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at marami kayong natutunan, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang tips at forecast. Pindutin din ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking bagong video. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Ano ang mga plano ninyo para sa pangingisda ngayong dalawampu't walo ng Oktubre? May mga nais ba kayong ibahaging tips o karanasan? I-comment lang sa ibaba at pag-uusapan natin yan. Hanggang sa muli at good luck sa inyong pangingisda!